Open the gift. Kanino galing yan?
Ber ah, basahin mo muna.
Ay, kay Jana. Happy birthday, Jacob.
Jana, kay Jacob.
Yan.
Uy, ano to?
Sayang ang paper bag.
Uy! Ano ko para sa ano ko? Travel.
Ay, travels!
Ah!
Ay, may pa-travels na tayo.
Ah, ano sasabihin mo?
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Ala, ang comfy.
Ang comfy din.
Ay, talaga, meron pa tayong paano ah.
Tingin?
Pa, pa, taga.
Let's open the next one.
The next one. Oh, from?
From?
Ay, kay Patrick.
Pabasa mo muna kay...
Kay Patrick.
Oo.
Thank you.
Patrick o Jamsi?
Thank you, Kuya Patrick.
Matigas.
Ay.
Uy. Why is there another box?
Ito na.
Wait lang, bubuksan ko.
Opo. One, two.
Wow! What is this?
Wow! Ano,
Uy! Pwede tayo laro ng ganito na!
ano sabihin mo ulit? Thank you.
Thank you!
Ay, I appreciate it.
Gusto ko to ah. Pwede tayo maglaro. Oops! Ganun.
Oh. Ay, kay Tita Paula daw. Open mo yung gift ni Tita Paula.
Uy, alam mo naman mag-react yan sa isa.
<laughs> And kay Tita Paula.
Ayan. Pakita mo muna.
Ano sabihin mo kay Tita Paula?
Bakit meron sa below I love?
I love. Ay, may nakalagay.
Because I love you.
Love.
Wow!
Wala.
Wala pa, anak. <laughs>
<laughs>
Why is there another box?
Yes. Oh. Ay, may pa, may pa-clue effect.
Oh. What is this? Oh!
Ah.
Uy! Water bottle!
Water. Ano nakalagay? Sino yan?
One Luffy screw.
Ah, ano sabi mo? Wow.
Thank you!
Ala, meron ka ng ano, meron ka ng bottled, ano, water bottle.
Grabe.
Oh.
Okay.
Pang malamig, pang malamig. Ayan. Kay, galing kay Jamshi.
Ay, kay Isaiah.
Ay, siya pala.
Ay, galing kay Isaiah.
Tignan natin, mga guys.
Yes.
Punutin,
Oo, pupunitin para magkaroon ulit ng gift. Hindi pwede yung... Dahan-dahan sa stapler, ha?
ano?
Dahan-dahan.
Uy, damit at shirt.
Oo, dahan-dahan. Dahan-dahan. Baka maano sa stapler.
Ah, pakita mo sa video.
Meron pa.
Meron pa. Wait lang. <laughs>
Akala ko shirt lang.
I'm excited.
Wow.
Wow! Akin na yung mga ano.
What is this?
Akin na yung mga paper bag, anak.
Roblox?
Wow! Not, hindi lang shorts.
Thank you.
Basta na.
Ito!
Wow! Akin na. Ano sabi mo?
Pakita mo muna sa video.
Thank you po.
Ito po.
Wow! Oh, ang laki nito sa'yo.
Kanino po? Kanino to?
Wow!
Kanino to? Kanino to?
Kay Sia Maris.
O, diba? Kay Sira Maris.
Tanda-tanda mo ah. Ay, tatlong ano yan eh. Paper bag na pare-pareho.
Ay, ito yung kay Sira Maris. Yung kotse isa iba.
Mm. Punitin na. Para...
Patay ng ano dapat gunting.
Mayroon stapler. Yan.
Ay.
Nakabuksan.
Ay, ang lakas.
And strong. Damit.
Ah, pakita mo, pakita mo sa video, B.
Wow! Ano sabi mo? Thank you po.
Wow. Thank you po. Grabe naman yung mga regalo.
Ano?
Ay, <laughs> hindi na tayo bibili ng,
Oh, may may santo ka na.
Paper
hindi na tayo
Oo.
bag!
bibili ng mga ibang ano.
Tignan mo nga kung kasya sa'yo yun.
Ito. Okay lang ano?
Oh, sige na, okay na yan.
<laughs> O, kanino yan? Tatingin tayo. Kanino galing yan? Kay?
Pabasa mo muna kay mami mo.
Kay? Kay Makmak. Galing kay Makmak.
Ay, kay Makmak.
Bakit kakatakot yung lion sa ano?
<laughs> Sa paper bag?
Hindi ko kaya buksanin.
Akin na. Buksanin ko. Buksanin natin.
It looks so hard. Pag meron...
Dapat kuha tayong gunting pala. Para.
Baka ang gunting.
Kuha tayong gunting. Mag-cut ka muna.
O, sige na, kunin mo na yan. Nak. Kasyang-kasya na.
Uy! <laughs> Meron ako nakita.
Asan gunting niyo ba?
Chess! Mga chess.
Wow! Your favorite!
Wow.
Gusto ko to, bibiliin natin to sana, diba?
Opo, di ba? Buti hindi tayo pa, hindi pa tayo bumili niyan.
Oh, next.
Wow! Buti hindi pa tayo bumili nito.
Bakit ito ulit?
Buksan natin. Buksan na natin.
Wow! Ang galing.
Ayan yung meron kotse.
Play tayo mamaya nito.
Tapos ito din, oh.
Opo. Dami ah. Happy-happy naman ng baby na yan.
Ang kotse ulit! <laughs> Ito yung nakita ni Biba rin.
Yan yung...
Remote control din!
Opo, ala.
Isa Lamborghini.
Wow.
It's a Lamborghini.
Wow, Lamborghini.
<laughs> Wow.
Lamborghini. Ito, ayan din. Kay Nika yan.
Eh, ano mo dito?
Ate.
Galing kay Ate Nika.
Nika.
Wow.
Bilisan mo.
Lamborghini. Ang galing naman itong anak ko.
Lamborghini. Wow, damit.
Wow. What's that?
Wow. Ano to sa red?
Wow.
Ano to?
Wow. Uy, may mga pampasok ka na.
Pang ano lang yan, B.
Ito na mo. <laughs>
Ay, ay, nahulog. Ay, merong ano, paano lang.
Amin na yung mga ano.
Ay, akala ko ampaw. <laughs> Naano ako dun ah.
<laughs>
<laughs> Ay, galing kay?
Ay, hindi ko alam.
Nakasulat? Hindi na.
Ito, ito yung, ito yung ano na big,
Nakalagay lang ng happy birthday. Ganyan. Sige na, open mo na po.
Amin ata yan.
Thank you sa nagbigay.
ito yung pinamaka.
Wala siyang name.
Di ba kay Allen or kay Ika?
Ito yung lola na bigay. Yung lola na bigay.
Ay, si Lola. Mama ni, ano, Lola ni, ano, G R.
Ay, yung nakakulay blue yung suot.
Ah.
Meron na ako ganito eh, diba?
Wow! Yan, big na to ngayon. Hindi ka na, hindi na ano sa'yo ngayon to.
Ito na lang din.
Wow!
Ito kay,
Ito, favorite color mo to. Color blue. Akin na yan.
ito kay Jai Jai.
Patingin.
No. Open mo.
Kay J J, tingnan nga natin. Ah, ang galing mo naman. Galing nga kay J J. Memorize mo yung mga ano, ah.
Lips.
Yan. Open it.
Uy, dami ko lips. Ay, ano yung kasi dito o ano?
Okay na, okay na. Pero kung kaya mo nang kunin, kunin mo na.
Amin na, amin na. Ayan, ko na.
Yan. Wow! Wow!
Damit, ang dami ko nagbibigay damit.
Upo, para at least hindi na tayo bibili.
Bibili.
Wow, <laughs> save money. <laughs> Wow! Favorite colors mo again. Color. Tingnan natin. I-open natin. Wow!
Mayroong stripe. Akin na. Kanino to?
Stripes siya.
From walang may...
Wow! Oh.
From?
Wow, ang laki.
Wow! Oh, dito meron tayong pang ano mo, ni
Mami, kanino to? Mami, kanino to?
Ah!
Mami, kanino to?
kay, walang nakalagay.
Open mo na.
Open mo na po. Thank you po sa nagbigay. Hindi na ilagay yung pangalan. Eh, ano mo na, sirahin mo na, anak. Para ano. Wow, ganyan.
Huwag na yan sa taas yan.
Wow!
Ano ko na?
Wow, shorts. Yay! Hindi mo na short. Tingnan natin. Wow! Ganito yung binigay sa'yo ni Tito Binsoy.
Dati? Ito din.
Opo.
Kay Ate Syra ata yan.
Thank you. Kay Ate Syra.
Hmm.
Ah, sige, open mo na.
Open. Ay, yata. Ayun ko alam.
Wow.
Wow!
One piece siya.
Wow! Wow! Wow!
Sando.
One Piece! You know, tingnan si, One, si Luffy dito sa likod. You know.
Meron pa.
Wow! Ay, meron pa!
Ito oh.
Wala na. Ay, ayan. Oh, basahin mo. Basahin mo.
Ay, may, may, may pa, ano, may pa message. Basahin mo.
Ikaw na.
Ay.
Ay, nahulog.
Ang message niya ay, sabi ko na.
Ay, ay, Ate Sai, happy birthday, Jacob.
Hmm.
Oh, next tayo. Kay, sino nagbigay? Kay Abby.
Abi.
Abi.
Si Abby, mga kalaro mo.
Yung mga kararo kong piristik.
Perfect. <laughs> Wow. Yeah, sleepwear.
Spider-Man.
Wow! Pantulog! Yay! May another pantulog ka, Spider-Man. Thank you po.
Kan dati Batman.
No po, dati Batman. Kaya ano galing kay? Kay Zoe.
Sino yan?
Wow! Tingnan mo, tingnan mo.
Mikey.
Wala na.
Wow! Tingnan mo. Tingnan mo.
Wala na. Wow, wow, wow!
Wow! <laughs> Oh, nito.
Wala na, wala na. Yung laman.
Ni?
Mag-thank you ka muna, wow.
Kaya nga, mag-thank you.
Thank you. Thank you.
Grateful talaga, no?
Always, thank you.
Hindi ko alam paano buksan ito.
Ay.
Kami nabuksan ko.
Ayan, nabuksan ko.
Yan na, buksan. Kanila galing, galing kay? Kay?
To Jacob Garcia.
Ay, kay Lady. Galing kay Lady.
Lady.
Kaya na, buksan mo na po. Wow, dahan-dahan ka kasi mano sa stapler. Oh, favorite co- color mo itong mga nabibigay si... Oh, di na tayo bibili ng mga damit.
Ito din, ito din. Kanino to?
Kay Tita Rara.
Tita Rara.
Rara!
Open mo. Gunti ay mo na.
Ito yung...
Bunitin mo na. Hmm.
Ay, box lang.
Wow.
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 Ay, pang ano, pang, pang
Wow.
Summer.
beach.
Beach and beach.
Pupunta ba tayong beach?
Oh, thank you
Wow. Thank you
Wow.
ka kay Tita Rara
pa.
Mag-thank you ka.
or Tita Pau.
Hindi yung nai-excite ka. Nai-excite ka kasi uh, gusto niya buksan na lahat.
Oh, ayan na.
Ah,
Ito na.
Oh, next.
oh, ayan na. Next, kanino galing?
Kay Kuya Alin.
Yung Kuya Alin.
Alin?
Ay, baka kay Ikang yung isa.
Kay Ikang yun, oh, yung isa.
Ito po ang sa akin.
Ay, yan yung isa. Ay.
Ano kaya?
Wow! Zoro shirt.
Ay, Zorro.
Wow.
Wow.
Ano
Wow, di ba
Puro.
sabi?
meron na ako ganito na bilhin ano, sa Shopee?
Opo.
Luffy.
Wow. O, then, malalaki ni. Oh.
Mm.
Alam nilang ano mo na.
Malapit na.
Malaki kang ano, tao.
Ayan. Kay Sab ata yan.
Galing kay?
Ayan.
Meron no, meron maliit.
Ay, may... Apo.
Meron, ano, meron maliit.
Basahin mo.
Wow.
Ay, same.
Ay, one piece.
Ay, yung short.
Ay, shorts.
Meron maliit. Meron pang maliit.
Ang gusto niya yung maliit. Wait lang. <laughs> Gusto mo mag-open lang na mag-open? <laughs>
Meron maliit. Hindi ko alam.
Oh, dahan-dahan baka may message.
Wow. Wow, necklace!
Dahan-dahan, baka pera, che. <laughs>
Ay, oh.
Necklace!
Wow.
Nagawa na sab sa akin.
Oh, sasabihin mo kay Sab.
Oh, ayan, suot mo na dyan muna. Oh. Wow. Pa parang mas na-appreciate mo pa yung bracelet kaysa dito sa short niya.
Sasabihin mo kay Sab.
Ah, sasabihin mo?
Maganda to, mati.
Oh, dyan na. Suot mo na.
Mm. Thank you ka.
Tapos mag-open ka ulit. Yan.
Ayan, yung kulay gold.
Ay, yung kulay gold daw ang gusto niya.
Kay Baby Ren sa to.
Ayan, kay Baby Renz.
Sino? Bebe Renz?
Open it.
Walang pangalan.
Kasi alam na niya.
Yan.
Memorize mo, ang ano ng ano mo pa.
Kay G R yung kulay blue doon.
Ah.
Oo po.
<laughs>
Uy, kotse ulit.
Wow!
Dahan, dahan, dahan.
Open mo muna ng wide.
Kotse ulit?
Wow!
Wow! Ang ganda.
Anong kulay yan? Ano yan?
Red.
Ano yan?
Meron ka! Meron ako! Lamborghini at Lamborghini. Ah!
Wow! Puro remote control.
Wow!
Mag-ano kayo ngayon ni Baby Renz? Magpaligsahan kayo dun sa garahe natin.
Mag-race tayo ano mamaya.
Oh, oh, sige, mag-race tayo mamaya.
Oh, sige. Oh, next.
Tatlo na yung ganto mo. Mag-race tayo.
Kanino to?
Galing kay Kuya J R.
Akala ko, akala ko ito yung una niyang binuksan. Ayan na muna.
Ayan na lang yung last.
Ay, yan na daw yung last. Wow, may pa last.
Save the best for last.
Yes.
The best friend.
Kay Kurt daw. <laughs> Wow!
Taas mo. Oh, tingnan, tingnan mo. Ano yan?
Tan beach din.
Opo. Isa, isa, isa pa.
Ay, tan basketball.
Ay, pang basketball.
Ay, boxing pool.
Ay.
May t-shirt.
Ay, oo, pala na.
Ayan. Wow, pang basketball.
Jersey! Okay, next.
Ay, Clarkson.
Uy! Yung dalawang kambal!
Oh, sige, dalawahin mo na.
Dalawang kambal.
Ito oh. Kanino
Yan
Parang alam nga
to?
ay
namang isa lang ang kambal. Isang ano lang yun.
kanina kay Maria and
Naka-Shopee pa talaga.
Oh.
At nakabuksan na.
Andrea May. Ito, yan, Andrea May.
Wow.
Wow!
Short.
Wow!
Ayan.
Oh,
Seven.
Maria Andrea.
marami ka ng shorts. Thank you po.
Maria Andrea.
Ang magulang, ang pinakamasaya. <laughs> Wow!
Sa buong mundo. Wow!
Oh.
Meron sinturon pa.
Wow! May sentron. Ay, ang bongga.
Kanino yan? Ang ito po yung pinamaka...
Thank you po. Ala, ako nagpapasalamat.
Ito yung pinamakala ano laki.
Ako yung pinaka-thankful. Ay, galing yan kay Ate
Ang laki.
Kay, walang pangalan eh.
Elaine.
Elaine.
Bakit walang pangalan? What? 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 What the?
Ay, wow!
Water gun? Water gun? Ay, hindi.
What?
Ano?
What?
Airplane.
Buksanin natin!
Ang bias mo sa mga gift.
Nakikita ko to sa TikTok eh!
Ayan.
Nakikita ko to sa TikTok!
O, say, ano sasabihin mo?
Thank you!
Ah, mamaya natin buuin, anak. Mamaya na buuin.
O, mamaya na, mamaya.
Meron pa yung mga pakpak.
Lagay mo sa...
Oo, mamaya na.
O, lagay mo muna dyan. Mamaya na buuin.
Wow! Ito yung pinamakalaki airplane sa buong mundo.
Oo, later na, Bi. Marami ka pang bubuksan.
Anak, marami pang bubuksan. Eh, lagay mo ulit.
Ito yung Huwag mo papakita kay Renz yun.
Lagay mo dito ulit.
Kukutok!
Mm-mm.
Naiilaw pa to sa dilim.
O, dahan-dahan. Igilid mo na yan, Pao.
Wag kahit wag na.
Igilid mo na lang.
Igilid na lang.
Ayan. Okay. Next na tayo.
Walang.
Next.
Ito.
Wow. Kayo na yung galing. Nakalagay. Birthday, Jacob. Galing kay Peter.
Peter!
Sir.
Nakita kong regalo na.
Oo, si Peter.
Oreo. Meron Oreo.
Wow, pagkain ba yan?
Ilan kotse ba na kukunin ko? Wow, what is this?
Papagkain.
Wow! Ako ang masaya. Ay, akala, Monggol.
Lapis.
Monggol. Pero malay mo, amin na, amin na.
Tingnan natin.
Amin na, be.
Tingnan natin kung...
Hindi ko magabuksan.
Be! Eto, amin na.
Tingnan natin.
Lapis. Grade three.
Ang happy.
Ko.
Happy na.
Siyempre, pag birthday ko. Kung grade...
Oo, ang gandang mag-open ng gift. Thank you sa lahat ng nag-gift.
Lapis? Mm-mm, grade three.
Ikaw na, ano na natin? O, yan na. Mm, yan.
Tingnan mo, tingnan mo.
Dami. Madami yan.
Wow!
Ay, dami!
Kala ko lapis. Ay, kala ko
<laughs>
Dami.
lapis.
Pinaglagyan na. Wow! Ang dami na nating, ang dami mo ng ano, thank you.
Wow, thank you. Sando.
Ay.
Wag mo.
May pang ano tayo.
Mm-mm.
May pang ano ka, pang school na. Ay, ang saya-saya ni Mami.
Kala meron pa. Kanino to?
Kay, kay Vienna.
To Vienna?
From Vienna.
Opo. Pamangkin ni Tita Kathleen.
Ay, kay Biana.
Mm-mm.
Uy, ano din?
One Piece ulit?
Hindi.
Wow! Ala, ang dami mo ng ano, white t-shirt.
Si Luffy!
Thank you po. Ala, ang saya-saya ko. <laughs> Ang saya-saya ko.
Thank you ka, thank you.
It's a Luffy! Sa Fiery Fist, tas ito sa likod.
Wag.
Fiery Fist sa likod, tas ito sa harap.
Oh, ito na lang.
Wow.
Kanino yan?
Kaya na yan, kay?
Ate Ikang!
Ay.
Galing kay Ate Ikang. Tingnan natin kung ano yung, andito si Ate Ikang
Ah, buksan na.
<laughs>
sa, ano, behind.
Buksan mo na, eh. Ganun mo na di.
Ipunitin mo na. Punitin mo na na.
Ay, violent. Wow, damit.
O, tingnan mo.
Ay, kala ko damit.
Short.
Short. Ano sabihin mo?
Wow.
Thank you, Ikang.
Ate.
Ate.
Tapos na dito siya sa bahay namin.
Ay. <laughs> O, yan.
<laughs> Ayan.
Galing kay, galing kay
Ito yung nakapiklo.
Oh, open mo.
King.
Amin na, open ko.
Ikaw na, punitin mo na na. Punitin mo na kasi.
Ayan.
Yan. Ano yan? Wow! Ang dami mong damit.
Gamit.
Ala, tuwang-tuwa talaga ako.
Jack.
Ako ang pinakamasaya.
Tapos meron pa ako dalawang ano.
Thank you.
Wow, ang laki ah.
Ayan.
From Tito
Kay
From,
Binsoy.
Binsoy. Ay, tingnan natin. Punitin mo.
tawag sa kanya kulit.
Tawag sa kanya, kulit.
Si Mosto.
Malaki yan kasi.
Bakit nakabox lang?
<laughs> Bakit daw box lang, Tito Binsoy?
Ay, meron katabi.
Ano yan?
Oh.
Sleepwear, pangtulog. Yay!
Kakasya kaya?
Dalawang kanton.
Oh.
Ito na, yung kulay ito.
Ah, yan, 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 yan. Mag
Yung kay J R daw. Guys.
Dami din nating pangtulog.
Oh, damit. Alam ko na, damit kasi napakita ni Biba rin.
<laughs> Ano yan? Ano yan?
Minecraft.
Wow!
Wow.
Buksan niya yan.
Napakita ni Biba rin. Kang stupid na.
Ni <laughs>
Ayan yung regalo ni J R. Ayan yung pinakita ni Renz.
Bakit meron box?
<coughs>
Wow!
Wow.
Wow!
Oh, next.
Ano to? Ano to?
Next!
Roblox.
From Lian.
Meron pa yun ano?
Ayan kay Liam, kay Samantha.
Meron pa yun. Lian Samantha, thank you guys.
Oh, <laughs> thank you guys.
I'm trying it open. Minecraft in
Wow.
Wow, sleepwear.
Sleepwear.
Thank you. Ano, ang daming pantulog ng baby.
Ayan.
the last.
From, from, from,
Hindi pa. Kay, kay, G, kay Gia.
from Gia.
Sino yun?
Oh, basta buksan mo na.
Pinsan mo, yung kap, ano yun ni Makmak, yung kasama niyo nila Makmak?
Yan.
Ah, yung babae na bili kami ng ice cream.
Opo. Ate Gia.
Uy, I'll sleep.
Wow, sleepwear, Roblox.
Sleepwear.
Ala, puro Roblox to na ko. Wow.
The last
Your favorite.
Jamshi.
three.
Kay Ate Jamshi.
Jamshi.
The last three.
Ate Jamshi.
Yung last three. I saved the best.
Yan, short.
Wow!
Thank you po. Ayan ang short.
The, the,
Oh, ito. From Jack
Wow.
the second one.
Jack.
Kay Jack Jack.
Jack Jack.
Wow. What is this?
Dahan-dahan kasi naka-stapler. Sa ikaw na, yung stapler kasi. Masisira yung damit pag nano.
Wow!
Wow! Wow! Ang dami, ang dami nating ano, ang dami mong
The last one! The last one!
Oh, last from, last, wait lang, last from Kirsten.
From?
Oh, open mo na.
Wow.
Alam ko saan buksanin na dito. Let's open it, guys! Wow! A cooking!
Ay, luto, luto.
Luto, luto ah!
Burger!
Ay, burger!
Ay, yun yung.
Wow!
Mamaya live.
Lutong,
Ah.
Yan. Ano sabi?
lutong, Thank you! I save it the best.
Sa
This is the best too.
Mal, mag... The best to, oh.
Yung mga kotse, oy.
Yung tumbler ko naman ito.
This is this is the best too.
<laughs> Best three yung tumbler.
Wow! Anak, meron kang ano?
Lahat. Thank you sa lahat ng gift.